No.
Ma, tingin.
Hmm.
Yang.
Ayaw siya, shy.
Ka din.
Doon daw siya. Gusto niya doon dulo.
Okay na, tara na. Ayun pa, sa'yo, maliit sa'yo. Say, yun o, yun o, maliit o.
Ayun, liit, liit.
Liit!
Ano ko rin ko parang bata eh.
Lagay mo dyan.
Ito malaki oh. Ito malaki oh. Yan, laki. Iba na naman yung kulay. Laki, laki oh. Hawak mo nak, picture kita nak. Paharap mo dito yan, paharap mo. Yan. Ih, hawak, lagay mo na doon.
Ay, ito mo, laki hawak ni ate, oh, laki oh.
Ang daming starfish dito. Ito pa oh. Oh, gray oh, gray. Starfish. Ang dami ng starfish yan po. Ang dami ng starfish.
Papa, isa pa. Yay! Laki!
Opo. Diyan Papa. Ah. Okay na lang.
Papa.
Ito guys, iba yung kulay oh. Red. Kulay red.
Papa, ito ah.
Ganda ng kulay niya.
Papa!
Bumubuga siya ng ano.
Papa!
Guys, dalawa sila guys. Ah, dalawa sila oh, red ah. Oh, picture kita.
Wow, akin ang leg. Ah, masakit ko.
Oh, sige, ano lang hawak mo. Picture na Papa. Eh, dito mo ganyan. Hawak, dalawang kamay kasi hawak. Baba mo konti.
Ah. Papa.
Ah, ito pa oh. Hagis na ni Papa.
Wow, wow.
Aw, aw, aw. Ito.
Ay, no, laki oh, ay, no, laki.
Ay, laki oh. Ang dami ng starfish.
Mama.
Hindi ate, lagyan mo doon.
Orange. Kulay orange oh.
Wow.
Wow.
Wow. Oh, baso, picture ni Papa.
Oh, picture ka doon ni Papa, smile. Ay, bigat.
Bigat yan.
Ay,
Ah.
Ito na lang.
kagat pa.
Ma, tingin ma. Ma, tingin.
O, tingin ka na pa.
Ma.
Eh, say, eh.
Tingin Papa. Okay na.
Agis.
Ito ang lalaki oh. Hmm. Iba na naman kulay dito. Hindi mo. Yun oh, starfish.
Eh.
Eh, may kasama siyang ano.
Wow!
Ang daming tinik. Di siya pantay.
Madami na kami. Naku.
<laughs> Ma, dami. Iba to, ang daming tinik ko. Sobra. Ayan, tinik ko.
Wow, wow, wow. Hagis mo na.
Hagis ko na dun.
Ayun, laki pa ate, oh.
Ayan, ayan, ang laki.
Wow.
Pa, picture papa.
Ah.
Eh, mama, huwag mo iwan yung anak mo. Ah. Mama, okay papa.
Eh.
Ma, ikaw daw, ma. Arte ng anak mo.
Laki.
Ah. Ma, tin, tin, ma.
Sa'yo, laki, oh. <laughs> Ay, bro.
Ayun.
Sa'yo.
Mama.
Yan, shell yan, nak. Tingin. May laman yan, may laman.
Papa ha.
May laman yan.
Hmm.
Wow.
Ako nakakita eh.
Ikaw nakakita. Nakita niya yung kabibi, oh. Ma, nakakita siya ng kabibi.
Bigay mo ko sa isa.
Sa'yo, kabibi. Maso.
Bibi?
Kabibe. Kabebe. Tingin. Hmm, cute naman.
Yee. Ako nga pa. Tara, baby. Ikaw. Para mo sila mape.
Meron yan. May laman.
Wala, oh.
Ay, wala.
Papa, wala to.
Wala palang laman. Ay! Hey, Gang! Anong kuha nyo, Gang? Nag-apply sa'yo na, oh. Mangina sila. Nangina, sinasay na. Ha, pinsan na, pinsan.
Apa.
Sina pinsan.
P. My P. Yummy.
Daming starfish?
Papa Pete, leet.
Saan, fish?
Ayun na.
Ayun, nakita. Saan di makita? Ayun o, fish oh. Ayun, nakita ni Isaiah.
Mama, may nakita ako, Peach.
Pipi?
Opo, leet. Opo. Wow, wow,
Saan?
Ayun o.
wow.
Saan?
Ayun o.
Hello.
Saan?
Ayun o.
Dito.
Fish ba? Isda mismo?
Hmm, ayun o, ayun o. Hindi umalis.
Ay, saan?
Ayun, ayun. Nano nyo kasi, wey, makantay nyo. Nilinaw yan.
Oh!
<laughs> Ay, wala na.
Ginulo, wala na yung fish.
Tatakbo na yun.
Tatak muna.
Ay!
Wala na.
Wala na fish. Ayun!
Ta.
Ay, yun, ayun, ayun, ayun.
Saan to?
Lumalis na.
Ano?
Alis na fish.
Ayun, ayun, ayun.
Ano?
Oh, ayun oh.
Ano?
Ano, ano, naintindihan niya.
Ayun oh.
Papa, ano?
Ito, ayun oh, ayun oh. Fish oh.
Papa, Jacob!
Ayan, ayun oh, ayun oh.
Madami fish!
Saan?
Ayun!
Ayun, dami maliit na fish oh. Hito yan. Ang dami maliit na fish oh.
Galing naman ni ate, oh. Nakakakita ng fish ate si mama, hindi.
Ang liliit oh.
Wow!
Saan ba?
Ayan.
Mataras nila ako nakikita.
Wow!
Ayan oh. Ang dami niya oh, ang liliit. Kulay itim.
Ay.
Nakita?
Ay, oo, dami. Ayun, oh.
Ang dami.
Dami fish.
Ito, ang lalaki na ko. Ito, ang lalaki, ang dami nila oh.
Nani!
Oh, halika dito, dali.
Ayun!
Ito, ito. Ayun oh.
Wow!
Dami nila oh.
Tayo ka na, dami na fish.
Dami ng isda guys oh.
Ayos kita, no?
Bin.
Yan yung mga hito guys sa amin, sa dagat.
Naghiwalay fish eh.
Grabe, ang dami mo. Tignan mo. Ang dami nila oh. Isang grupo sila oh.
Uy, oh, dami fish eh, oh. Sa'yo, fish.
Siya fish, ay, say fish oh.
Uy, dami fish.
Ayun, ang dami fish oh.
Huli ka, fish, dali.
May, may tinik yan ma.
Kaingay ng ano ko. Dami fish, oh.
Dami fish oh.
Hmm, dami.
Nilira sila oh guys. Ah.
Uy, ang dami.
Yaman ng fish oh.
Nakikita ba dyan?
Oh, nakikita. Ayun.
Ang daming fish. Saan punta, fish?
Papa Tito.
<laughs> Java dito.
Papa dun daw.
Huwag ka na dyan nak. Tama na. Wala nang starfish dyan.
Meron pa.
Ligo na siya, siya. Upo, upo.
Ligo na, ligo.
Uh.
Dapat nung ikakit natin.
Dito babalik na tayo sa baba. Say, say, mama.
Siya, tatingin ka.
Mama, say, say. Ate, doon ka ate. Picture ka ni Papa. Dali, smile.
May daw isma.
Say.
Smile ganun ako.
Ay, ayoko na. Bunso.
Ayun nga.
Bunso. Shh.
Siya, tawag ka na papatingin ka mukha.
Say, eh, starfish oh. Say, fish.
Dali, siya, tingnan mo.
Saan?
Bye-bye.
Doon daw gusto niya.
Dito, dito, wala na dyan. Dito na tayo sa baba. Ito malalim oh. Dito kaligo oh.
Siya, siya, yung bata yata pa.
Ang kalalim. La. Oh my God.
Oh my God.
Oh my God.
<laughs> Marunong ka.
Oh my God.
Marunong ka na yan ha.
My God.
Lalim.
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 Oh my God.
Upo kayo ni mama dun. Dali. Yang.
Oh, dali.
Say. Smile.
Shy, dali.
Say.
Tawag ka ni Papa. Oh, di na love shy, shy. Smile ka gano'n, no? Eh. Eh, ayaw.
Ang pakialam. Ay, nalubog sila ni mama.
Tayo, dali. Ay, tikit sa puwit.
<laughs>
Mama, tara.
Tumama sa bato.
May bato talaga dyan.
Oh, may bato.
O tara na, dali. Doon na tayo. Kumuha tayo ng fish. Tara na.
Tara.
Kunin natin yung starfish natin, mawawala yun.
Pa.
Wala.
Wala.
Di.
Gagapang yung starfish.
Papa.
Bakit?
Lalim siya.
Arte. Nandiyan kayo picture ni Papa.
O, si ate, lalamig na pa si ate.
Sure.
Tapa ka rin, tapa. Tapa rin siya, siya. Dito na. Papa. Bye-bye.
Papa.
Bato po, mama. Oh, bye-bye.
Wow.
Ate, dapa ka din.
Ate, dapa.
Papa. Yee, thank you, Papa, Papa.
Oh. Oh.
O, tara na. Doon na tayo mag ano, magagawa tayo ng ano, ng castle. Tara na, dali.
Oh.
Ata.
Ah, gusto mo makit doon?
<laughs> Ah, yan, gusto daw niyang umakyat dyan, oh.
Puta na.
<laughs> Umakyat daw sa bundok.
Makit kayo sa bundok, sige.
Akyat tayo bukas?
Layo yun.
Opo, pagod ka nga kagad doon eh.
Di ka nga nag, nagpabuhat ka lang dun eh. Gagawa tayo ng ano, bahay.
Natay ko.
Dali.
Papa. Mama, wala ba ito laman?
Papabuhat mo na daw siya. Libre na siya isa.
Madali. Hawak mo, ma.
Papa. Nani.
Ay, huwag na. Ito na na.